Morning po sa ating lahat, mga kalalabs. Ayan, so nag-wonder ba kayo kung bakit nandito ako sa ano, ganitong mainit na panahon? Ayan, kasi nga nilinis ko dito at saka nanguha ko ng mga, ayan, nangunguha akong, ayan oh, ano ng saging, tinitanim ko siya dito. At saka inayos-ayos ko yung mga bakod-bakod na yan, oh, kasi nga lumulusot-lusot yung mga tao dito. Kasi ilog na po yan, oh. Namamaril sila mga isda. Ngayon, nagtatanim na tayo. Ayan, oh. Tinanim ko na. So, mga tatlong puno siguro ito. Ay, tatlong puno nga. Yan. So, okay na to. Yung isa na lang last doon sa silong, yan na lang ang ano, ayusin ko, ha? Yan, saglit lang po. Iayos ko lang. Uy, huwag nyo anuhin. Ito yung mga manok ko, oh. <laughs> Nahulog na. <laughs> Nahulog na yung manok sa butas. Alis kayo dyan. Alis kayo dyan. Eh, tatanim ko pa yung last na isa. Ayan, oh, di makaano, oh, aalis. Uy! Oh, dali, dali. Oh, dali. Huwag mo akong awayin. Inaaway ako ng nanay. Hindi ko naman to inaano yung anak mo, oh. <laughs> Napaka, ay, defensive ng nanay sa anak niya. Yan, saglit lang po ha. Yan, saglit lang. Kukunin ko lang yung isang itatanim ko dito. Yung pala. Ito po ang buhay sa probinsya. Tanim tayo. Yan, mas malaki pa po sa akin ito. Yan, ang bigat. La. Maria. Yan. Baka na lang. Ganyan kahirap magtanim po ng ano. Hindi madali magtanim ng saging, mga lalabs.
Oh. Ilang ilang buwan lang to. Mamumunga na yan. Isa sa kung ano-anong ginagawa, no? Yan. Charan! Tapos na po natin na itanim. Ayan, so maraming maraming salamat po sa inyo. Sa inyong walang sawang suporta kay Phil Ipe. Ayan. Eh. Salamat po ng marami. Ayan, tatlong ano yan. Tatlong puno na naman. Tapos dito, yung latundan ko, laki ng bunga. Ayan, naglilinis na kasi tayo para kasi maulan-ulan na, no? Yan, kaya maraming maraming salamat po sa inyong lahat. <sighs> Grabe. Oh, salamat po.